Ito ang araw-araw kong tanawin. Mula noon nandito ako sa Macau hanggang ngayon kasi nag-transfer po ako di from Hong Kong to Macau. So ayan po, nasa twenty-two, twenty-three floor kami. So ayan ang mga tanawin na makikita mo. So ayan. So nandun yung gilid ng dagat. Ayun yung yung airport. Ayan ang airport. May nakikita-kita kayong mga nagkikislapan dyan. Yan ang airport. So, kapag ano ng eroplano, kala mo galing lang sa bundok na yan. So, ayan. At ito po ang Altira. As you can see, ayan po ang Altira. Ayan ang Altira. A means Altira. Yan ang five-star hotel dito. So, maki from the bridge, makikita mo na siya. So, ayan yung Altira. Tapos, ayan yung highway. So, nakikita niyo yung mga bus. Yan ang highway. Yan ang galing Coloane, pauwi ng Macau. Kasi dalawa po ang ano ng city dito. Macau, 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 Taipa. So, nandito kami part ng Taipa. O, ayan siya. So, kabilang way naman ay galing Macau papuntang Coloane. Ayan siya. Yan yung mga bus namin. Hindi po double decker bus. Mga ano lang siya. Ayan ay mga iskinita. So, mga maraming restaurant din dyan sa baba. Yan. So, kikita nyo yung mga ano ng mga buildings. Mga tuktok ng mga buildings. Ayan. Sanay na ako dito sa mga tanawin, sa tanawin na ito. Kasi mag ten years na ako kinaamo, tapos bumalik ulit ako. So, ayan. Ayan po, guys.